Hello kabayan! Welcome po uli sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W. Sa topic po natin today, medyo debatable or maaari pong may kanya-kanya tayong opinion. Pero for today, I will share my personal experience and my personal point of view. Sa question na, dapat bang ipagsabi sa mga kakilala, kamag-anak, or kaibigan kung mag-a-abroad? Ang ginawa ko po that time, uh, alam naman po natin na ang processing period ng documents ko ay from February twenty twenty to April twenty twenty-one. So that is almost a year. During those period, ang nakakaalam lang na nagpoproseso ko ng application papuntang ibang bansa ay pamilya ko. So, ang parents ko at mga kapatid ko. Wala akong pinagsabihan na kaibigan or, uh, ibang kamag-anak. So, nung nagpoproseso ako, medyo challenging kasi kailangan kong mag, uh, fulfill ng mga requirements. Alam naman po natin na ang mga requirements ay makukuha natin sa mga government agency na available lang during the day, which is yung work ko that time is also during the day. So, may mga pagkakataon na hindi ko man kagustuhan pero kailangan kong magsabi ng dahilan na malilate ako sa work, uh, pero hindi ko pa rin sinabi sa boss ko. Kasi ayokong magkaroon ng, uh, negative vibes na naghahanap ako ng trabaho while working on my current work. So, to have my short answer, hindi ko po pinagsabi. Ang reason ko po ay gusto ko pong, uh, mag-focus dun sa objective ko. And iniiwasan ko po na magkaroon ng negative vibes. That is something that I cannot prove na real. Pero para sa akin po, gusto kong, um, maka-attract lang ng positive na, uh, vibes, uh, towards my goal. And alam naman po natin na may mga pagkakataon, hindi naman lahat, na kapag may nakaalam na, uh, magpupunta ka sa abroad, pwedeng may magkaroon ng mainggit na vibes or magselos, which is hindi siya maganda. Or minsan, uh, nape-preempt na, uh, baka hindi matuloy or magko-comment ng hindi maganda. So, ayoko pong mag-attract ng ganong, uh, vibes sa kahit kanino. And I trust my family that they only want the best for me. And of course, most especially, I always pray to God na sana magkatotoo or magka-, matupad yung pangarap ko. So, ayun po, hindi ko siya sinabi sa mga, ah, ibang tao, sa mga friends or sa kamag-anak, not until nakuha ko na yung ticket and visa, which is very sure na aalis na ako. And kailangan ko rin po mag-render ng thirty days bago mag-resign kasi during that time, I'm a team leader sa isang, ah, B P O and, ah, kailangan kong mag-transition ng job role ko sa ibang ka-team ko. So ayoko din namang magkaroon ng masamang exit sa current work ko. So I transition all my work. So dun ko lang po siya sinabi. So yung ibang friends ko, nalaman na lang nila na nasa abroad ako nung nandito na ako. And of course, nagulat sila. Minsan medyo magtatampo kasi hindi ko shinare. Pero in-, pinapaliwanag ko na lang na busy sa pag-aasikaso and kailangan kong ma-make sure na matuloy bago ko i-announce. So, nasa sa inyo po yun kung saan po kayo mas komportable, kung gusto niyo pong ibahagi sa mga importanteng tao. Um, minsan, uh, isi-share na po agad natin sa social media like sa Facebook or Instagram na eto, mag-a-abroad na ako. So, ako po ay personally, ayokong i-share unless nandito na po ako para makapag-focus ako, yung energy ko is maibigay ko lang dun sa target ko instead of entertaining different questions or different vibes. And also, gusto ko lang idagdag na kung sakaling nakapag-abroad na kayo, um, expect nyo po na maraming magtatanong po sa inyong mga kaibigan o kamag-anak kung paano kayo nakapunta sa abroad. Um, sa experience ko, sa first three months ko dito, or I say, I think first six months, maraming nagtatanong ano yung mga requirements, pwede niyo po ba akong i-refer? So, minsan kailangan niyong magtiyagang magsagot sa mga ganong questions, which is okay lang din kasi gusto kong makatulong. Uh, in fact, meron akong na-refer na dati kong katrabaho na makapunta dito. Nandito na siya, nagtatrabaho. So, napakasaya na makatulong din sa ibang tao. Uh, ganun din po yung objective natin sa channel na to is makatulong sa ibang tao. So, ayun po yung personal take ko kung dapat bang ipagsabi na mag-a-abroad na. Kayo po, ano po yung take nyo? Kung makakapag-abroad kayo, ipagsasabi niyo po ba kaagad?
Ilagay niyo lang po sa comment kung ano ang boto niyo or ang take niyo, kung ipagsasabi niyo or hindi. Kung ipagsasabi niyo, bakit po? At kung hindi niyo po ipagsasabi, bakit din po? Gusto naming malaman. Ilagay lang po sa comment. Kung may questions po kayo or gusto mag-share ng experience niyo, mag-email po kayo sa buhay at payo ng O F W at gmail dot com or mag-fill out ng form at para ma-share po natin sa community. Kung nagustuhan niyo po ang topic natin today, huwag kalimutang mag-like, i-share sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak at mag-iwan ng comment. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, click ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong content. Mga kabayan, mag-usap po tayo kahit nasaang panig pa man tayo ng mundo. Ingat at hangad ko po ang iyong tagumpay. Mabuhay!